Okay, mga wild. Bali sa ngayon, papunta tayo sa bundok. Doon sa dalagita na masipag na tumutulong sa kanyang pamilya, sa kanyang pag-aaral. So ngayong araw ay madalas nagtitinda siya ng kamutikyo at kamuti. Kaya ayon sa kanya, diyan siya nagtitinda sa barangay na pupuntahan natin. Kasi meron tayo sa kanyang sorpresa, mga kawild. Tingnan natin kung ano mararamdaman niya kapag ka nakita niya yung sorpresa na bibigay ng pinadala ng ating sponsor. Hanapin natin siya, mga kawild. Sana makita natin siya na nagtitinda ng kamuti. Bali, dito siya madalas nagtitinda ayon sa kanya. At minsan nadadaan natin siya dito. Yan ang kanyang mga suki. So, saan kaya siya? Nanay, pwede magtanong? Nakita mo ba yung dalagita na madalas nagtitinda ng barbecue, kamutikyo sa kamuti? Sige, mga kawild. Bali, kanina pa tayo nagtatanong-tanong pero wala. Tanong lang ako dito. Bali, sabi sa atin kaninang umaga daw nagtinda, tapos tanghali umuwi na. Kaya siguro naroon na siya sa bahay nila. Doon na natin puntahan, mga kawild. Let's go! Eh, so yun, mga kawild. Bali, nakita na natin yung hinahanap natin. Hindi pala siya nagtitinda ngayon. Kasi Sabado nga pala ngayon, so hindi siya nagtitinda ng kakanin. Nadaanan natin sila doon, nalampasan lang natin. Nilampasan natin, akala namin ibang bata, pero sila na pala yon. So hintayin natin sila dito. Na meron silang dala-dalang kahoy. Meron siyang kasama. Kaya hintayin natin, mga kawild.
Sila na nga yun, boy.
Sila nga sila. Ayan. Uy, ay. Ay. <laughs> Mahulog pa. <laughs> Ayan. Sipag ah. Ano yan? Pambahay o pang ano?
Panggatong po.
Panggatong. Ah. Pwede.
Panggatong.
Panggatong.
Ulan po baga.
Pag tag-ulan. Ah, so nag-iipon na kayo ng panggatong.
Oo.
Ayan.
Pangalawang balik na po namin to.
Ayan, kanina pa namin kayo hinahanap. Akala ko nagtitinda ka ng ano.
Tapos pa lang po ako.
Ah, tapos pa lang mag?
Tinda po.
Ah, nagtinda ka talaga ngayon ng barbecue.
Kamote.
Ay, kamote.
Hilaw.
Ayun, so naghanap ko naman ngayon ng panggatong. Ito rin ba ang pinapanggatong mo pag nagpiprito ka? Ayun, magkano naman kinita mo kanina?
250.
250. Kita na yun o yun yung lahat?
Lahat na po.
Ah, lahat na yun, 250. Ilang tuhog ba yun? Ilang ganun?
Hindi po yun, ano.
Ha?
Buo po.
Puro buo.
Kamuti na?
Ah, kamuti.
Hindi siya kamuti kiyo.
Hindi siya kamuti kiyo. Kamuti pala bininta mo. Ayun. So kayo din na nangunguha ng panggatong.
Ano po kasi maraming ka pong gawa po si Mama.
Ah, maraming gawa. So mangunguha ka ng panggatong. Sipag, buti sinamahan ka ni Gerson. Sipag ah. Mabigat yan.
Lagi po kami magkasama.
Ha?
Lagi po kami.
Ah, lagi kayo magkasama pag nangunguha.
Mm.
Ay, oo nga, hindi ka pwede mag-isa, ano? Ayan. Tingnan ko daw. Di masyado mabigat, pero mabigat na rin. Mga siguro mga kawild, mga ito, pag tinimbang, mga 20 kilos. Talaga malakas talaga ito si Bibi Jun, ah. Parang lalaki ang lakas, ah. Pero mas mabigat yung kay Gerson. Ayan. Kamusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Okay naman. Ayan.
Nabili ko po yung project.
Nakabili mo yung project mo.
Tapos, ano po, ang ano na lang po, yung pang-PE na lang po.
Pang-PE ang kailangan. Ayan. So, mas nagamit mo ba na maayos yung pinadala sa'yo ni sponsor?
Opo.
Ayan. Tamang-tama kasi nakwento mo yung ano, na nagtitinda ka pala ng kamutikyo.
Mm.
Kamutikyo sa kamuti. Anong araw ka ba nagtitinda ng kamutikyo sa kamuti?
Tuwing Sabado po.
Tuwing Sabado. Ah, tuwing Sabado talaga. Tama pala yung news. Pero saan ka ba nagtinda? Doon kami nagtingin sa may school.
Doon po.
Doon na nga. Ayun. Kaya lang.
Po.
Kaya pala wala ka doon. Nagmaga ka pa nagtinda.
Aga po.
Maaga. Ayun. So, pagka aga ka nagtitinda, tapos hapon, mangunguha ka ng panggatong. Pag wala pa.
Opo, para po Pagkagabi, masaing.
Masaing na lang. Yan na rin yung pansaing. Yan yung pangprito. Minsan pang ganun. Ayun.
Pag wala pong niluto, sa pangsaing na lang.
Pansaing na rin yan. Ayun. Sipag ah. So, teka lang ha. May pinadala dyan yung sponsor na magagamit mo sa hanap buhay mo. Ano, teka lang, kunin ko lang. Ayan yung mga kawild, yung sorpresa natin. Ito oh. Ayan. At parang natawa ka. <laughs> Natawa ka. Tinatawanan mo naman yung dala namin. <laughs> Ba't ka natawa? Ano naisip mo? Hulaan mo kung ano to. Ah, hulaan mo. Oh, ayan.
Planggana po.
Planggana? Ay, oh, sige, tingnan mo. Tingnan mo. Ano yan? Ano kaya?
Tindahan po.
Tindahan? Yan, grocery store yan. <laughs> Tindahan yan ng... <laughs> Oh, sige, tingnan mo. Tingnan mo. Kung talagang tama yung hula mo. Kasi surprise yan sa'yo. Yan ang surprise ng sponsor natin na mabait. Wow! Kasi nakita niya, yun pala yung trabaho mo. Kaya nagpadala siya ng kung ano yung kailangan mo. <laughs> Ayan, o. O, ayan. Tama ba? Tama. Ano yan?
Lakuan po.
Lakuan. Ayan. Ano masasabi mo sa nagpadala niyan?
Salamat po at malaking bagay po tutulong sa pagluluto-luto.
Ayan. So,
Mapapalitan na rin po yung ano.
ay, yung lagayan, no? Lakuan, no?
May ano na rin po yun, may sira na rin.
May sira na rin. Ayan. So, napakabait ng sponsor, ano? Pinadala ka niyan. Alam mo bang galing pa yan sa Florida?
Florida. Alam mo yung Florida kung nasaan yun?
Hindi po.
Nasa Amerika yon. Ayan. Kaya yan, made in USA yan. Kaya ayon sa kanya, yan daw eh mabili. Pag yan mo nilagay yung paninda mo, mabili. Pero tingnan mo yung laman. Tingnan mo muna muna yung laman kung ano yan. Ayan.
Dahon.
Dahon. <laughs> Ayan, sige. Ah, hindi naman yata to. Ano lang ito, napala, sama lang yon. Ayun. Teka lang ha. Oh, may paninda. O, tingnan mo yan kung ano yan.
Dahon po.
Dahon din. Sige, ilapag. May mga lamang paninda. Oh, pakita mo yung laman. Pakita mo muna yung laman.
Po.
O, ayan. O, sige, tingnan mo. Ito. Unahin mo yung malaki. Ayan. Ayan, oh. Parang excited na sa Jerson ha. Kung anong laman.
Ay, wala.
Oh, ano? <laughs> Walang laman.
Opo.
Ay, talaga yan. Ay, talagang. Kano?
1K po.
Aba, talagang. Pera pala ang laman yan ha. Tingnan mo yan. Kung may laman yan. Ah, talagang. Parang masaya ka ha. Sana may laman lahat. Ah, talagang. <laughs> Tingnan mo, baka may matapon. Hindi mo masyadong tinignan.
3,000 na po.
3,000 na. Aba, talagang. Uy, mayroon din. Oh, yung usa lang palang wala ah. Yun. Ayan. So, dami palang laman. <laughs> Kala mo yung ano lang ha. Magkano yan?
Kala ko po isa lang.
Magkano lahat?
5,000.
Ayan. Ayan oh. Tapos, hindi lang 5,000. May ano pa. May basket pa.
May lakuan pa po.
Ayan. Anong gusto mong sabihin sa padala niyan sa'yo? Para daw yan sa'yo.
Salamat po sa sponsor po na nagpadala po nitong 5,000. Malaking tulong po ito dun sa pag-aaral ko tapos po sa mga project ko po. Tapos po, pwede rin po ito sa pagkain namin. Papasalamat po talaga ako. Tapos po itong lakuan po, malaking bagay po ito dun sa pagtitinda ko sa tuwing Sabado para po rin po yun sa pag-aaral ko.
Ayan.
Nagpapasalamat po talaga ako sa sponsor na nagbigay po. Sana po di po kayo mawalan ng sana po wag po kayo magsawa na tulungan po ako.
Ibig sabihin, Baby Jane, si kuya mo pala, kumbaga, nagsakripisyo para sa'yo.
Oh.
Ayan. Anong gusto mong sabihin kay kuya mo dahil nagsakripisyo para sa'yo?
Salamat po sa kapatid ko na lalaki dahil nagkaroon po akong kapatid na gano'n mabait. Kasi po, Kahit kung alam niya kung gusto po niya makapagtapos, pinagbigyan niya po si mama na ako po ang mag-aaral para makapagtapos po ako ng pag-aaral.
Ayan. Sacrifice. Ayun. Ikaw, ayan. Ayan. So, ibig sabihin, dahil alam mo nagsakripisyo siya, anong ginagawa mo sa pag-aaral mo? Ano?
Binabubutihan ko.
Ayun, ano, kasi alam mo, nagsakripisyo si kuya mo para sa'yo. Siguro may tiwala siya sa'yo na mas mapapabuti ka kung ikaw yung mag-aaral, ano. Kaya tama yun, pagbutihan mo, pagsipagan mo. At least, nagkaroon ng bunga yung mga sakripisyo nila, sakripisyo ng magulang mo. At napansin mo, may tumutulong sa'yo, ano. Kaya sana, tama nga yung sabi mo. Sana po, ayan, kung gusto niyo po pong tumulong, kontak lang po kayo sa amin para makatulong po tayo kay Baby Jane. Dahil siya po yung nagpatuloy sa pag-aaral, nagsakripisyo yung mga kuya niya. Dahil gusto niya makapagpatuloy, makapagtapos. So, comment lang po kayo dyan sa baba. Ipadala niyo po kay Baby Jane yung gusto niyo po itulong para patuloy po tayo makatulong sa kanya. Matupad yung pangarap niya na makapagtapos. Sana matupad ni Baby Jane yung pangarap mo na makapagtapos. Kasi yung mga ate mo parang hindi na nakapagpatuloy, no?
Mm.
Ayan, maraming maraming salamat po sa aming sponsor, sa kay Ma'am from Florida. Maraming maraming po salamat sa lahat po ng aming mga sponsor, mga viewers na patuloy sa sumusuporta. Walang sawa po kami papasalamat sa inyo pong kabutihan. Dahil po sa inyo lahat, nagiging posible po yung pagtulong natin. Kaya maraming salamat po.